Hi guys, good morning! Cooking series tayo today kasi wala tayong may vlog sa labas. Malamig. Kaya dito muna tayo sa kitchen. Gagawa ko ng mushroom burger. Ayan. Yan lang mga ingredients. Itlog, cheese, tapos salt and pepper. Ayan. Ayan, ingredients ko: mushroom, cheese, parsley, 2 eggs, breadcrumbs, onion. We mix it all together. Anuhin ko lang itong ano. Linisan ko lang itong mushroom. Tanggalin ko itong mga. Tapos ilagay ko sa blender para mapino-pino siya. Yan lang guys. Sige, see you later. Ayan guys, ano natin. Linisan ko lang itong mushroom. Ito siya. Linisan natin. Siyempre. Mga gloves ako. Para malinis. Malamig kasi sa labas, kaya hindi ako nakapag-vlog. Mahangin. Linisan ko lang itong mushroom. Ito yung pinaka ano sana, karne sana ang ilalagay ko, pero try na. Matagal akong ma-vlog, kaya cooking series na lang tayo. Para may ma-upload naman tayo sa ating video. Guys, linisan ko muna, then i-video ko mamaya. <clears throat> Kasi pag ano to, magtatagal tayo, medyo madami-dami siya, 1 kilo.
Ayan guys, nalinis ko. Ika-grind ko siya. Nalagay ko sa ano, multi mamaya. Anuhin ko muna yung cheese parmesan siya. Ka-grind ko muna. Yeah. Guys, ayan. Ito na yung mushroom. Grind ko siya. Ayan na. Tapos, flour, cheese, parmesan at saka antotero, breadcrumbs, 3 eggs, onion, and parsley. Isusute ko lang ito hanggang mawala yung tubig niya with the onion. Yan na guys, ready na. Siyempre, may olive oil tayo. Fresh. Ayan, naglagay lang ako ng kaunting tubig para sa ating onion. Lagay ko na siya. Onion. Hintayin natin maubos ang tubig. Kasi ganito ako mag ano ng onion. Talagang inaano ko sa tubig. Hintayin natin mawala yung tubig. Tapos, maglagay na tayo ng olive oil, konti lang. Pang-saute lang natin.